So, ito guys, yung dolo nito, kung nakita dito guys, sa unang butas, lagay natin. So, hello guys, welcome back na naman sa ating YouTube channel. Gearbox guys, tuturo ko sa inyo guys kung paano maglagay ng bulitas. Ito guys. Paano ilagay guys? Kay nakikita niyo tong dulo nito, guys. Then, yung dulo nito. Ipapasok natin 'yan. Okay, guys, umpisa natin. So ito, guys, yung dulo nito, kung nakita dito, guys, sa unang butas. Nagay natin. Ayan na guys. Saka natin umpisa ng pasok dito ng bulitas guys. Kung napasok yan guys. Dahan-dahan yung ikot guys. Ikot-kunti. Pasok na naman. Ikot nyo guys. Okay guys. Ikot lang kunti. So, yan na guys. habang umikot nyo guys, pag nakikita na dito sa kabila yung bulitas, yan, papantay yan dyan. Nakikita nyo yung bulitas nyan. Hindi ba Yan, nakikita nyo na bulitas. Hinto nyo muna yan guys. Ito na naman yung lalagyan nyo guys. Oh. Pupunoyin ito guys. lagyan na natin ng grasa hindi guys para di malaglag ulang pa na isa guys yun Yung saka natin, ilagay dito guys oh. Yan. Dadalhin niyo lang to guys. So, na guys. So, okay na guys. Dapat malambot siya guys. Oh. Pagitayo siya guys. Dapat nagkukusa siya guys. Oh. Nice. Ayan okay, guys. So. Oh. Pag maganda yung pagkaano niya guys. Ayan. So, maganda yung pagkabit natin ng bearing. Ayan. Ay, bulot, bulitas pala, guys. Kaya, magpalit kayo ng wheel seal dito, guys. Dito lang, guys. Oh. Pinabuksan na dito, guys. May thread to. So, kagabitan na natin yun, guys. So, ganyan lang magkabit ng bulitas ng gearbox or its L1, guys. bye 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 thank you okay. subhanallah and good news